Pagkaaga kape, pagkahapon kape. Ini ang buhay ko. Gusto ko kayo magkape. Gusto ko magkapepe. Wag ka. Siguro mga 50 meters ang layo nito mula sa main road ng San Felipe Pacol. Itong Pin Cafe. Magdalena Haven. Yan. So, subukan natin. Oh, marami na rin bago dito. Oh, look at that. Oh, dito pala restaurant na to. Oh, ganda. Iba kapag yumayaman. Tignan mo naman ang mga kape-kape. Pero nagsimula ito guys ng ano lang. Ng napakasimple. Alam mo yon? Ayun, mayroon na silang ano doon. Napakaliit lang nito. Doon lang ang ano niya. Pero look at that. Ngayon, oh, may mga ano-ano na. May mga Kevin-Kevin na. Kevin-Kevin. Ayan, oh. Mga bahay na maliliit. Mga grupo-grupo. So, sana ganito ang aking ano. Ayan. Ayan na siya. Kanya-kanya na lang. Kanya-kanyang swerte sa negosyo. Ayan si Kuya. Nag-aano sa akin. Sige pa daw ako. Sige pa daw. Sige pa daw. Okay. Sandali. Kuya! May entrance pa ba to?
Meron po.
Magkano?
100, pero consumable po yan.
Consumable yung 100 na entrance.
Opo.
Tapos, ano yan? Bagong ano? Bagong...
Doon kay sir, nag-renovate.
Ah, nagre-renovate.
Kaya dito muna ang dito sa loob po.
O, saan ako mag-order? Ah, dito na.
Opo, sa loob.
Ang ganda-ganda naman. Doon, re-renovate, ibig sabihin, gagawin uli. O, pag ginawa yun, sisirain naman yan. Isang yan.
<laughs> Ano po kaya dati function hall po yan?
Ano? Ah, function hall yan dati. Oh my God. So, 100 pesos. Saan ko ibibigay ang 100 pesos? Wala naman akong pera.
Dito po sa
Gcash lang ang pera ko.
GC na po.
Pwede na yon.
Diretso na lang po.
Okay. Gcash lang kasi pera ko. Pwede naman pala. Thank you. Ano man dayan may mga deposito man ngaya? Para sa imo da.
Ano kaya sir? Ang iba kaya nalaog, di man na iyo.
Nag-order.
Di man kaya.
Ah. Sa bagay, pag maglaog ka, dapat talaga magbakal ka. Baka magparahiling-hiling ka sana dyan. Ati ka sana sa ano, sa mundo. Dakol pa man nagdidirigdi.
Iyo po.
Magayo na kaya. Ay, ano to? Ano tong puti na ito?
Aram puti. Iyo po yan.
Ay, ano? Ano yan?
Function hall man yan. Iyo na sinainot. Tent niya.
Ah, tent lang.
Iyo po.
Pero pag may ano man sana, pag may okasyon.
Pag nagsabay ng
O sana ako matukaw na suluhan. Eh, mayosi ako eh.
daw. Ano po?
May smoke ako.
Ay, pag mga sigarilyo sir, ilabas ko lang po sa may.
O walang sa labas lang na upuan.
Wala po.
Ah, solo-solo pati ako.
Hindi sa ano yan.
Ayan, kubo-kubo na yun, pwede ako dyan?
Eh, pwede po dyan.
O sige, dyan lang ako. Salamat, guys.
<laughs> Hindi niya lang binibideo ko siya. <laughs> Thank you na lang. Ganun talaga. Para makakuha ako ng information. Doon na lang ako sa single na yun, guys. Ito. Kung nakikita nyo. Function hall pa daw. Yan yung maliit na yan. Oh. Diyan lang ako. Kasi iyan parang mga friend, mga barkadas. Tapos ito, wala pa yan dati. Ngayon, oh, ganda na, oh. Di ba? Yung nandoon daw kasi sa loob, nire-renovate. Ang ganda na. Iba talaga pag yumayaman. Ruru, oh. Oh, bilhin ka na, Ruru, para ano na. Para tayo naman. Kaya mo, sige, maano ako. Makunwari akong hindi nagbi-video. Tatakpan ko lang siya. GCash kasi kunwari ang gamit ko. Tingnan natin. Pwede mag-arkila kaya? Ha? O ano man, ang tupikag-kag yan, raraot man pala, no?
Picture lang po. Wala pong pang-picture.
Ha? Hello?
Hello po.
Mga panahon pa yan ng constabulary. Diba? Hello?
Welcome to Team Kape.
Ah, my God. Ano to, may arog na kamo kani digdi?
Bali, pinapakari po kaya.
Iyo nga ni sabi ni ano, ni Kuya Guard. Gusto ko duman, abo ko digdi. Uy, saan ako ma-order digdi?
Trabaho na, sir.
Buwasan yung kape.
Ay, kung ano po, makopi ka po.
Oo, kape lang sa akin.
Sige na, paano? Anong coffee po?
Doon ako sa Tukawan kasi may meeting ako, mayroon akong Zoom meeting. Malakas ba dito ang signal? Hindi.
Pero iabot man po duman.
O, doon lang ako kasi may Zoom ako kaya. May Zoom akong 5:30. Aanggutan ko kaya si mga tao ko, kaya digdi ako, daw para kuraw ako, digdi may makakadangog. Latte lang sako. Latte.
Kape latte, hot or cold?
Hot. Kape latte hot. 140? Okay na yan.
Sandwich.
Ano to? Americano, brewed coffee, espresso. Ano lang, latte lang. Oo, kape latte lang.
Sandwich po.
Eh, busog na busog ako, sis. Pangtunaw ko lang yan.
Sige na po. Ma-GCash ka na lang.
Oo, GCash na lang.
Eh, ano mo na lang si GCash pag ano, pag atod mo ka order,
Bigyan mo sa akin yung number ng GCash, ha? Sige. Tapos water, bigyan mo ako ng water, ha?
Sige na, sir.
Alright, sige po. At ako'y magda-dial na ako. Oo, baka bigla akong ano, ata pa, pangtulong aldaw ko palang pating nagre-regla. Di ba pag nauranan na pa ang nagre-regla, ano, nariribong, nagkakamang sa atop.
Ako na. Kadiguan pang kaartihan. <laughs> Ay ko kung ano mo manggiraray ni.
Di po.
Ay, duman ako.
Ayun.
Ano ni, nagtutururo niyo ning tubig?
Bulos mo pa ni.
Masupog sako. Puta, nag-vlogger pati ako, bisado mo ko. Ako si Afro Bicolano. Afro Bicolano. Oo. Hindi pala na ako sikat digdi. Oh, di ba? Karibukan ko na naman. Namitan ko yung kape ninda atyan. At least nakaano ako. Ayan. Dadanong ko muna ni. Magagayon pati digdi. Yung gusto ko. Malawak kasi to. Mga manukan, mga kung ano-anong yaraon digdi. Farm kasi to. Tapos may coffee shop. Ano ko yun? Okay. Papatupi ko na pala niya. Anong tubig ang nagluluwas dyan? Ay, ito, ano ka to? Kasaradit. Ang cute-cute naman. Tapos may ilaw-ilaw. Grabe sanang kaepikan nindo. Kaya pagpaparadirigdihan kamo kan mga tawo. Makaagman daw kaya. May coffee shop man baga ko, bago pa lang.
Sempo.
Dai pa lang na ano.
Di pa lang na.
Diyan sa Inutan, Kape Nino. Nailing mo na to?
Dai po.
Sa may car wash. Aram mo tong car wash?
Kang San Felipe?
Diyan, San Felipe. Oo.
Igdi sa may ano yan?
Sa may LCC. Sa may atubangan kan LCC.
LCC.
Guys, udoy na. Di, paglaod ka dyan sigarilyo to at nag-video ako. Guys, so di na sakuyang timplada. Dapat pala narayo pa ini yo, naglalakaw pa siring digdi yo, pigbibidyohan ko. Nalingaw na sana ko at anong nag-ano ko. Oh, ayan oh, ang mga katropa ko digdi yo sa Pin Cafe. Sige nga, kung ano daw nindo ako, ta, may sasabihon lang ako ano. Halihon mo na. Ta masupog sa mga subscriber ko. Mahiling nyo na igwa kong kapot-kapot ning diamond. Hey guys, syempre, solo-solo ako digdi. Nin huli ta, aram mo man sana, kaipuhan kong magmuni-muni, ta weekend na naman. Kaya nga, pagal-pagal ako, hali ako sa harayong lugar. Siyempre si Afro Bicolano, dai pwedeng mawara ang kape. Pagkaaga kape, pagkahapon kape. Ini ang buhay ko. Gusto ko kayo magkape. Gusto ko magkapepe. <laughs> Wag ka. Bakit kayo lang ba? So, ito yung ano nila dito. Ito yung, anong tawag dito?
Cafe latte.
Cafe latte. Nanamitan ko siya. Pigtawan akong asukar, ta ang cafe latte kasi, ano lang ini, espresso, pagkatapos yung pino-froth nilang milk. Tapos, depende sa sukat ninda. Ano ang gamit nindong ano? Espresso Coffee beans. Anong gamit nindong coffee beans? Picturean ko daw muna ini. Alat lang. Ta garo dai ko na picturean. Anong gamit nindong coffee beans? Ayan na. So, namit ako. Lingaw pa. Barista ka ba, dai?
Bako.
Ah, bako man palan kaya siyang barista. Raoton ko na nito, napicturean ko na. Oh, magayon ang pagka-froth. Dulok-dulok mo digdi, Noy. Ang pagka-foam niya, medyo makapal. Tapos yung kanyang ano, yung kanyang siguro, tikman natin. Single shot lang ito. Hindi ganun katapang ang kape. Ganyan din ang pagnanamit kang kape. Dapat may tanog tanganing manuot sa saimong irarom kan dila. Masiram, miski single shot lang, bakong katapang ang kape. Okay guys, maraming salamat ha. So, maigdi giraray ako. Garo madiklom, di mo lamang pigpunasan, garo pigkupsitan mo ini. Pigkaputan mo sana, nagkurupsit tulos. Oh, yan, yan. Okay, i-GCash ko na daa tulos ang bayad. Ayan. Salamat. Sige na, bye-bye na. From here, sabi nyo nga, peace and love.
Peace and love.
Woohoo! <laughs> Hindi, ali, alat, alat, eh pa. So, hali digdi sa Pin Cafe, yan ang mga barkada ko digdi. Nagpapaaram kami saindo. Ayan, shout out sa nakapayong. Afro Bicolano here.
Peace and love.
Woohoo! Thank you. <laughs>